Narito na ang bagong NCSC update sa schedule ng cash payout para sa mga senior citizen para sa taong 2025. Sino ang mga qualified at paano naman tayo mag-a-apply? Unahin natin ang cash benefits ng Expanded Centenarian Act. Ito ay tungkol sa implementation ng pamimigay ng cash gift para sa Expanded Centenarian Act beneficiaries. Ito ay ang nationwide implementation ng cash gift distribution para sa Expanded Centenarian Act beneficiaries. So dito lang yung March 31, 2025. At galing po yan mismo sa NCSC. So sa ngayon, ang cash gift distribution ay umabot na sa 76,270,000 ang total cash na naipamigay sa halos 7,025 na mga senior citizen. As of ngayong March 31 lang po yan. So, kung kayo ay umabot sa edad na 80, 85, 90, 95 at 100 years old mula noong March 17, 2024, kasali na po kayo dito sa payout benefits.
Kailangan nag-80, 85, 90 at saka 95 pag ikaw ay mula ng March 17, 2024. Wala pong kalagitnaan. 81, 82, maghihintay po tayo ng 5 taon para po sa benepisyo na yan.
Marami pa rin na nagtatanong at nalilito kung sila ba ay kasali o hindi. So, andito ang halimbawa at ipapaliwanag natin kung paano ang sitwasyon. Halimbawa, ang birthday nyo ngayon ay March 20, 1940. So, sa ngayon, ang edad nyo ay 85 years old. Sa ngayon, April, ano? So, 85 years old na kayo. Ngayon, meron lang tayong kondisyon dahil mula nung March 17, 2024, nag-start ang Expanded Centenarian Act. So, ang mga pinanganak mula nung March 17 pataas ay kasali. Okay? Bakit po? Kasi diyan nagsimula yung NCSC na Expanded Centenarian. So ang ibig sabihin, magsimula po nung March 16 pababa ng 2024 ay hindi po kasali. Lahat ng pinanganak magsimula March 17 pataas na pasok sa edad na 80, 85, 90, 95 ay kasali po dito. So, ang lahat naman ng pinanganak magsimula March 16 pababa ay hindi po kasali. Maliwanag po ba tayo dyan? So, ang tanging breaking point lang po ay kung kailan nagsimula ang NCSC. Okay? So, note number 2, lahat po ng pasok sa age na nabanggit natin noong 2024 hanggang December na pasok po sa mga age na nabanggit natin ay madedelay lang po ang kanilang cash out dahil ang naibigay pong budget sa ngayon ay para sa 2025. Pero sigurado rin po na magkakaroon kayo ng payout. Di lang po natin alam kung kailan. So anytime po within this year, 2025. So wag niyo na pong palampasin ang pagkakataon na yan dahil after 5 years pa po ulit mauulit ang inyong benefits. Remember lang po, ang pagitan ng mga edad na nabanggit ay di po kasali sa payout. So ibig sabihin ang 81, 82, 83 at 84 at yung mga equivalent po niya ay hindi po kasali. Kamukha po ng 86, 87, 88 at 89. Kaya yun lang po mga eksaktong edad na nabanggit na 80, 85, 90, 95 ang mga kasali dito sa programa na ito. So, yung mga edad po na yan ay makakatanggap ng tig sa 10,000 kung sila ay qualified. At ang umedad naman ng 100 years old ay makakatanggap din ng 100,000 pesos na tumataginting. So, paano naman tayo mag-a-apply? Pumunta lang sa pinakamalapit na OSCA o LSWDO, Local Social Welfare and Development Office sa inyong mga lugar o kaya ay sa inyong LGU na namamahala sa mga senior citizen. Dalhin lang ang inyong mga dokumento katulad ng primary ID, katulad ng number 1, PSA birth certificate, o kaya ay ang PhilSys ID o yung national ID na binigay sa atin recently, yung pinakabago. Kung wala kayong primary ID, po pwede naman ang mga secondary IDs, kamukha po ng passport, senior ID, driver's license, SSS o kaya ay GSIS ID. At pwede rin naman kahit na anong ID basta kumpleto ang details o detalye kasama ang edad at ang inyong birthday. Pwede tayong humingi ng application form sa OSCA o pwede ding mag-download mula sa website ng NCSC.
So ang inyong application form, pwede niyo pong makita yan doon sa ating website, www.ncsc.gov.ph o kaya dumulog sa inyong pinakamalapit na OSCA.
So ano naman ang schedule ng next payout, yung mga susunod na payout, ano? So ang first payout ay nakaraan na nitong February 26 hanggang katapusan po yan ng February, ano? And then yung second and third payout ay ngayon pong linggo na ito hanggang sa katapusan ng April. So ang payout na ito ay para sa mga qualified na magbe-birthday ng February at March. Ang fourth payout naman ay sa darating na third week ng June. Para naman yan sa mga magbe-birthday ng April, May at June. Ang fifth payout naman ay ibibigay sa third week ng September. Para naman yan sa mga magbe-birthday ng July, August at September.
At ang sixth payout ay sa December na sa second week kasi magpapasko yan, ano, kaya second week. Para naman sa mga magbe-birthday ng October, November at December. So masaya po ang ating 2025 para sa ating mga seniors. Kaya tuloy-tuloy pa rin po ang pamimigay ng cash payout ng NCSC sa lahat ng mga qualified na senior citizen.
At huwag po kayo malulungkot kasi tuloy-tuloy po yan. Ang susunod niyan will be in June on the third week. Pagkatapos na naman ay doon na naman sa September on the third week at saka December on the second week.
So, ang update naman natin para sa universal pension. Ang universal pension ay ang bill na kung saan ang lahat ng senior ay kasali. So lahat po yan, ano? Lahat ng senior citizen, wala pong pinipili, may SSS man o wala. Kung matatandaan nyo na simula pa noong May 21, natanggap na ng Senate ang panukala. Dahil sa nagkaroon ng session break ang Senado at malapit na rin ang botohan, ito ay nananatiling nasa Senado pa rin hanggang sa ngayon. Kaya wala pa tayong bagong o latest dyan. Agad po namin kayong i-update kapag meron na pong bagong balita tungkol dito. Sa ngayon, hanggang dito na lang at sana ay nakatulong kaming muli sa inyo. Huwag niyo lang pong kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong upload na videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.